We have heard in the first reading kung ano ang pamumuhay dapat ng isang diakono. Una doon, for now, we must understand na yung hindi pag-aasawa ng mga inordinahan, especially the priests, ay ecclesiastical law, not a divine law, but the law of the church. And that can be dispensed. Sabihin, bagamat sinasabi naman ni Pope Francis na hindi sa panahon na ito papayagan ng mga pari ay mag-aasawa. Okay, pero noong mga unang panahon, like we have read, we have uh, heard in the readings na yung diakono at yung mga obispo ay may asawa. Pag sinabi natin ecclesiastical law, the law that the church, that the church impose. Pag sinabi natin divine law, the law that God impo- imposes, galing sa Diyos. Iba yung galing sa Diyos, iba yung galing sa simbahan. At yung hindi pag-aasawa ng mga pari ay the discip- a, a discipline uh, that the church enforces. Kasi yun yung isa sa mga pangunahing batayan ng pagiging diakono o obispo doon sa ating unang pagbasa. Dapat daw isa lang ang asawa. Dapat daw magaling mamahala sa kanyang sariling sambahayan. Sapagkat paano niya pamamahalaan ang kanyang ba ang bayan ng Diyos kung hindi siya marunong mamahala sa kanyang sariling sambahayan? Well, that makes sense. Di ba? Kaya yun nga din ang hinahanap natin sa ating mga leader as much as possible. Because the image that we have is that uh, a leader of the church, like the deacon, like a priest or a bishop, ay parang isang puno ng sambahayan. Head of the family, head of the household. Okay? Now, anong makukuha natin dito? Siguro kaya nire-require tayo o ang mga leader ng simbahan, mga inordinahan para manguna sa simbahan, ay una, siyempre, pinag-uusapan natin ay pagtuturo, maayos na pamumuhay para sa mga tao. Prerogative or imperative na yung tinuturo mo ay nakikita sa iyong mga gawa. Eh, di ba? Yan ang una nating gustong makita sa mga leader ng ating simbahan. Pangalawa, ay nabasa ko ito sa isa sa mga libro ni Pope Francis, the people must have that holy pride The people must have that holy pride na nararamdaman nila sa kanilang pari, sa kanilang obispo, sa kanilang diakono. What is a holy pride? Ibig sabihin, pwede mong ipagmalaki si Father. We must protect the image of our leader. Eh, di ba? Ayaw naman natin ipangalandakan. Kasi Padre, ganayan, iyan, iyan, ganayan. Wala na magsisimba. Eh, di ba? So yung holy pride that the people feel for their priest. Ay, hindi maayos. Ay, hindi maayos. So yun. So pag may holy pride tayo, ito, kahit pa paano, talagang malaking factor yon sa attendance sa simbahan. Di ba? Pag medyo maayos-ayos ang pari, siguro marami magsisimba. Pag maraming alingas nga sa pari, di wala magsisimba. Totoo yun. Di ba? Bagamat sabihin na iba, ay, iba naman si Father, iba naman yung buhay niya, iba naman siya bilang pari. Well, may mga nakakatanggap ng ganong katotohanan. Sabihin na, kay Lord naman tayo, hindi naman sa pare. Pero hindi mo pa rin maiaalis na talagang malaking bagay sa mga tao ang uri ng pamumuhay ng kanilang pari. The people must feel that holy pride towards their leader. Dapat maramdaman nilang itong pari namin ay kamalamalaki. Hindi ba? Para pumunta sila sa simbahan. Kasi pag hindi nila naramdaman itong aming pari ay kamalamalaki, adi kamali, mali, kamali maliit. <laughs> Hindi kamalamalaki ay di kamali maliit. Okay? And that will affect the attendance or people going to church. Okay? So, mahalagang maisa unawaan din namin yan, yung ganoong diwa ng pagiging tagapangulo ng komunidad o ng sambayanan ng Diyos dito sa lupa. Amen.